Ang mga selosa at seloso, kapag nagmahal yan, todo-todo.
Someone's always saying goodbye.
Hindi ka niyan susukuan hanggang sa dulo. At hindi ka niyan papakawalan. Basta magpaliwanag ka lang, lalo na pag kayo ay long distance. Ang kailangan niya lang, assurance. Oo na, masyado na silang clingy. Pero ikaw lang kasi ang gusto nilang makatabi. Mag-update ka naman. Nag-aalala na yan. Kung ano na iniisip niya na baka napano ka na. Nagseselos sila hindi dahil sa wala silang tiwala sa'yo. Nagseselos sila dahil wala silang tiwala sa mga taong umaaligid sa'yo. Sa'yo lang umiikot ang mundo niya. Kaya kapag pinahinto mo siya at pinatigil sa pagseselos niya, para bang hindi niya na ipaparamdam sa'yo na ikaw lang ang sentro ng nag-iisa niyang mundo. Tandaan mo, ang mga taong selosa at seloso, minsan lang tamaan ng todo. Kaya napakaswerte mo. Kaya huwag mo siyang baliwalain. Dahil kapag nawala yan, sigurado ako, sa next na jowa mo, mamimiss mo yan. At ganyan ang iyong hahanap-hanapin.
Someone's always saying goodbye. I believe it hurts when we cry. Don't we know but it's never so easy.